Magandang araw sa lahat ng mahilig sa aksyon. Ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang isang tunay na obra maestra na hindi niyo dapat palampasin, ang Lone Wolf McQuade. Ang pelikulang aksyon na ito mula Amerika noong 1983, na may halo ng western at martial arts, ay isang tunay na paglalakbay sa nakaraan at maniwala kayo, astig pa rin ito. Alamin natin kung bakit ang pelikulang ito ay isang tunay na klasiko. Una sa lahat, ang bida ay ang alamat na si Chuck Norris. Ginagampanan ni Chuck ang papel ni J.J. McQuade, isang matapang at prangkang Texas Ranger na may sariling batas. Isang tunay na lobo na nag-iisa na laging gumagawa ng mga bagay sa kanyang sariling paraan. Sino ba naman ang hindi mahilig sa isang magandang kwento tungkol sa isang nag-iisang lobo? Ipinakita ni Chuck Norris ang kanyang maalamat na kasanayan sa martial arts sa pelikula, na nagbibigay sa atin ng mga epikong eksena ng labanan na tiyak na magpapako sa inyo sa inyong mga upuan. At dahil pinag-uusapan natin ang mga eksena ng labanan, isa sa mga pinakamagagandang bahagi ng Lone Wolf McQuade ay ang epikong paghaharap nina McQuade at ng kontrabidang si Rawley Wilkes, na ginagampanan ng walang iba kundi si David Carradine. Ang mapanood ang tunggalian ng dalawang alamat ng martial arts ay isang palabas na hindi ninyo dapat palampasin. Nakakakaba, brutal, at lahat ng hinahanap mo sa isang pelikulang aksyon. Pero hindi lang aksyon ang dahilan kung bakit klasiko ang pelikulang ito. Ang Lone Wolf McQuade ay may kakaibang alindog dahil sa paghahalo nito ng western at martial arts. Makikita mo ang maalikabok at mapanganib na mundo ng western na sinamahan ng mabilis na aksyon ng martial arts. Ang kombinasyon na ito ay napakaganda at nagbibigay sa pelikula ng kakaibang katangian. At huwag nating kalimutan ang soundtrack. Ang musika ay ginawa ni Francesco De Masi at puno ito ng dramatiko at nakakapanabik na enerhiya na inaasahan mo sa isang pelikulang aksyon. Ang musika ay perpektong tumutugma sa mga nakakapanabik na eksena at nakadaragdag sa pangkalahatang atmosphere ng pelikula. Papuri rin sa mga supporting characters. Sina Barbara Carrera at Leon Isaac Kennedy ay nagbigay ng mahusay na pagganap na nagdagdag ng lalim sa kwento. Ang kanilang mga karakter ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ni McQuade na nagpapatunay na kahit ang isang nag-iisang lobo ay may mga taong pinapahalagahan. Ang Lone Wolf McQuade ay puno ng mga klasikong sandali mula sa mga pelikulang aksyon noong dekada 80. Alam ninyo na, yung mga OA na pagsabog, mga nakakatawang linya at ang pangkalahatang pagiging OA. Ito ay isang pelikula na hindi masyadong seryoso at iyon ang dahilan kung bakit ito maganda. Kaya, kung mahilig kayo sa mga pelikulang aksyon at naghahanap kayo ng pelikulang pinagsasama ang pinakamaganda sa martial arts at western, ang Lone Wolf McQuade ay para sa inyo. May aksyon, may drama, at mayroon yung hindi mapagkakamalang vibe ng dekada 80. Kumuha ng popcorn, umupo, at tamasahin ang klasikong ito.
Salamat sa panonood, at huwag kalimutang mag-like kung nagustuhan ninyo ang review na ito. Mag-subscribe sa channel para hindi mahuli ang mga susunod na review ng mga pelikulang aksyon. Hanggang sa muli, at naway sumainyo ang aksyon.